Okay guys, tuloy natin thirty kills. Eto, eighty-one win rate, Brody man. Top global. History to guys, pag nagawa nyo tong thirty kills gamit marksman. Kadalasan sa mga sumabak sa atin guys, ang ginamit, jungle talaga eh. Pero eto, marksman eh oh. Ano guys, wala pa rin tatapos sa inyo. five thousand two hundred pesos na po pag nagawa ang thirty kills, mga idol. Ulitin ko guys ha, five thousand two hundred. So eto si Tropa ang napili natin. Nung una guys, kala ko hindi siya abot ng thirty kills kasi marksman yung ginamit niya. At dito, nang chinek natin yung stats niya pre. Ayan, top global Brody pala siya.
Papakita ko sila ng Brody.
Ang lakas oh!
I love you, Boss Wak.
Mukhang fifty fifty pa bida natin guys ha. At dito, hindi natin patatagalin. Brody po ang ginamit niya para sa thirty kills.
Kailangan magawa ko ito agad.
Nako, macha-challenge si Tropa. Kilala tayo ng kalaban guys. Pahirapan natin ng konti yung pani par.
Bawas muna ako, Boss Wak ah.
Hindi makakatikim ng buff to par.
Hindi kasi ako eh. Pre, patayin natin, pre. Bigyan mo sa akin. Uy! Yawa ka. Nanginginig ako. Uy! Isa na, isa na. Okay, Boss Wak. Nice one. Dada na. Ito. Ang damot mo.
Huwag mo awayin yung kampe. Talagang hindi ka tutulungan yan. Killing spree na siya guys.
Mm, lami.
May three kills na.
Uy. Uy. Boss Wak. Ay. Ay. Yawa. Pasok natin, Boss Wak. Uy, Uy, no.
It's a prank!
Uy, no.
It's a prank!
Ala eh, ayaw mo. Okay, anong gagawin ko? Patay kay Tropa to.
Boss Wak. Ikutin mo, Boss Wak. Yeah, thank you.
Okay, so dito guys, may six kills na. O, bigyan ulit natin na isa pang kill. O, idol.
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!
Uy.
Ba't ganon? Dito matama yung hook ko guys. Killing spree na.
Uy.
May seven kills na mga idol.
Yawa ka.
Dikit ka lang sa akin boss. Bibigyan kita ng bibigyan ng kill. O, eto, oh.
Ano?
Wala, papunta pala si Tropa.
Uy. Nice hook.
Sayang naman. Di siya umabot. O, eto na lang, idol. O, tingin, o.
Okay mo, Boss Wak. Uy.
As asar. Naasar siya eh.
Asar na asar na siguro sa akin yung kalabang guys. Dito guys, tignan nyo yung nangyari sa buhay ng Diggie. Isang first kill lang yun, oh. One fourth ang buhay. Eto pa idol, oh, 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 tingin, oh. Oh, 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 tingin. Asan ka? Oh. Tinatakas ko lang kasi huliin ko rito, eh, oh.
Hmm, asar. <laughs>
Pabor na sa'yo to, idol, oh, ano, galaw-galaw. Malapit ka na mag thirty kills. Oh, pagtripan natin yung silong. Wala na pupuntahan niya.
Bahala ka dyan.
<laughs> Dumiretso. Saan pupunta yung silong?
Yun, napatay ko siya.
Ang galing nung ginawa ng Brody dun, guys. Pinabot niya yung ulti niya.
Uy.
Para sa kanya mapunta yung kill. Oh, idol, oh, tingin. Ikaw na bahala dyan. Good trade yan. Gago, patay yata kayo. Wala, ang katina.
Hmm.
eighty stack na yung ano, Sky Piercer niya, guys.
Disrespect.
Hindi siya namamatay.
Ayoko niyan, ayoko patayin yan. Bahala ka dyan. Ay, yawa.
Maganyan-ganyan lang yung bida, pero eleven kills na, guys. Wag daw. Ito problema, pre. Nag-lord yung kampe.
Uy.
Ayun, nakakuha siya ng kill sa bot lane, guys. Inaabangan niya <laughs> yung silong.
Uy.
Pag natsyempohan ka na silong, eh, patay ka dyan. Gago, sakit na. Hindi na magagawin sa pani, guys. Wala, eighty stack ng ano niyan, guys. Sky Piercer. Kaya kahit sino ma first kill lang yan, patay talaga.
Yaw, yatay.
O, tingin. Ulit to, oh.
Uy.
Wala sumunod. Sige, panoorin nyo lang ako. Patay ang digi na yan, guys.
Uy, huwag kita tapusin. Patay niyo, patay mo yan. Nice.
So, meron ng fifteen kills, guys. fifteen na lang. Lapit na yan, pre. Ayan, oh. Sipag na ni tropa. Pak, sinalo yung skill ng Bea. Uli. Yun lang, nabigyan din siya.
Yawa.
Panay ang sugod mo mag-isa eh. Ayan.
Patay pa ako.
Nag-lord na ulit ang kampe. Gago, nakakuha siya ng kill. Tapos na yata to, guys. Ay, gago, nilaktawan na Missy, guys.
Ay, yawa, tinapos.
Yawa, tapos yata. Isang normal na lang, oh.
Patayin na sila, yan. Ubusin niyo. <laughs> Bahala.
Isang normal na lang, oh. Eh na, matatalo pa to talaga. Nagkapag-asa pa kalaban, oh.
Uy. Patay. Nice.
Okay, guys, may eighteen kills na po.
Uy. Nice! Uy, pinapatay siya, oh.
nineteen na po. Wala yan, tapos yata to.
Pinapatay mo yan.
Hindi ko akalain na Brody pa yata makakatapos ng challenge na to, guys, ah. thirty kills.
Uy! Sampu na lang.
So, sampu na lang daw, guys.
Yawa.
twenty kills na.
Sampu na lang.
Kinuha kasi ng kampi yung Lord guys, kaya tingin ko tapos na to.
Pusin na nga. Tapos na.
Dalawa na lang magde-dep eh. Wala na, tapos na guys. Nakalak tower yung Lord sa tower eh. Sayang naman no, kasi ten kills na lang oh. twenty kills siya. Ang hirap kaya niyan. Marksman gamit mo sa thirty kills. Pero nice G pa rin idol, nice try.
<laughs> Nice, nice G po. Nice three. Bye-bye.
Mga idol, may share lang po sa inyong laro. Ito po ang P H Rush na kung saan pwede kayo maglibang. Sobrang daming pwedeng laro dito guys. Lahat po ng hinahanap nyong laro no, na pwede nyong paglibangan, nandito na. Ayan, may P G Soft din guys, Geely, lahat guys. Kahit Mapa Sports, Live Casino, andyan po lahat. So ngayon guys, dito tayo sa paborito ng lahat. Itong Super Ace. Dito lang din ako naglilibang guys pag wala akong ginagawa. Tamang chill-chill lang. Pero syempre, dapat may disiplina ka pa rin sa sarili mo. Huwag yung sagadan. Chill-chill lang mga boss. Ayan o. May ginagawa kasi ako dito guys eh. Pag swerte ka kagad sa unang mga draws, ang ginagawa ko dyan, nagbabay bonus ako. Tulad niyan guys, medyo naswerte tayo. Sa babay bonus tayo. Ganito lang din kasi ginagawa ng iba guys, lalo yung mga streamer, nagbabay bonus lang talaga. Ako kasi, pampainit muna sa una, nagdodraw muna ako ng ilan. Tapos guys, tsaka ako magbabay bonus. O eto, tignan natin kung swerte ba. Uy, palo ah. Mukhang maganda ang simoy ng hangin guys ah. Ayun. Bihira lang magbigay ng ganito to. Bigay mo. Ayun. Ang bango. Ayun pa isa. Ay talaga naman. Ay talaga naman. Bigay mo boss. Wala na, minalas na. Ayun na. Christmas light. Okay na. May pang Xmas na tayo. nine K, not bad. Kaya guys, madali lang mag-deposit tsaka mag-withdraw dito. Ayan lang, kiklik nyo lang po yan at makikita nyo na dyan lahat. Guys, para lang po ito sa mga nakakatanda at kung wala ka pa sa wastong edad, huwag nang subukan. Masisira ang kinabuhi. Malaki ka na, alam mo na ang tama at mali.